Na paano po kayo?
<clears throat> Bigla akong nawala, nawala ang balanse ko.
Na-stroke po kayo?
Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi naman siya na-stroke eh.
Hindi na-stroke eh. Na, in, pina-M R I ko na po siya, pina-C T scan, tapos yung pina-x-ray, lahat. Pati yung mga ugat sa katawan, pinatingnan ko po lahat, yung sa lower extremities, upper extremities. Eh, wala man pong makita eh.
Asan yung x-ray?
Oh,
Oh, hindi pa
Hindi namin nadala eh.
naiwan po sa Batangas eh.
Yun ang sabi ko dadalhin.
Pero yung x-ray naman po niya, yung eh, sa tuhod lang.
Totoo lang.
Ah, ah, yung bali sa tuhod niya, parang nagkikiskisan lang yung buto niya doon.
Yung pamabaw na ito.
Pero pina-opera ko na rin.
Arthritis yun.
Parang ganun na po. Na, kumbaga na ano na yung napa-opera na ko yun.
Napa-opera niyo na po.
Na, na pi, ano, pina, pinalagyan ko po ng gel at saka
Hindi, nilagyan ng ano, ng gel.
Ayun.
steroids.
Mm-mm.
Pati sa balikat niya.
Frozen shoulder.
Frozen shoulder. Pero yung inilagay lang sa balikat niya, konti-konti lang po. Kumbaga yung tira lang sa itinurok sa tuhod niya, siyang inilagay sa balikat para maibsan lang yung sakit.
Ah.
Hindi ka naita.
Iyan, naka-steroid siya ngayon.
Oh.
Kailan pa? Kailan pa ginawa yung steroid?
Ah, mga two months ago na siguro.
Talab pa rin ano. Patanggal ng relo tayo. Tanggalin mo yung relo ni tatay.
Tapos
Ilang taon na po kayo, tay?
seventy-seven.
Ilan, saan po kayo galing?
Batangas.
Batangas.
Batangas. Uy, nalayo. Ay, wala bang dalang balisong?
Ala.
Wala po.
Wala, naiwan.
<laughs> Tatakot ako eh. Pagka Batangas, may dalang balisong eh.
Na, ang nagano kasi po sa kanya dito, yung brother niya nasa States, yung mga follower niya, mga Maria.
<laughs> Mm-hmm. Opo.
Ayun.
Ano pangalan mo, tay?
Franklin.
Modesto Franklin.
Modesto Franklin Castillo.
Yung stent siya tutoy dito sa carotid. Stent din siya carotid.
Ni ni-stent siya dito sa Carot, pero matagal na yun.
Mga, mga
Ah, ah. Kasi nag parang may nakitang konting bara,
nagbara.
Mm.
pina-stent na namin.
Nilagyan siya dito.
Mm, yung parang rubber tubing.
Oo, parang rubber yun.
Ah.
Sige, relax ka lang, tay. Tigas ang likod ni tatay. Tingala ka, tay. Tingala. Masakit yan? Hindi naman. Yuko. Masakit? Tagilid. Masakit?
Hindi, wala.
Masakit?
Wala.
Wala. Ito, masakit?
Yan, oo.
Yun ang masakit, frozen shoulder. Relax ka lang.
Yun.
Narinig mo?
Oo.
May napunit. Isa pa. Kaya mo kaya? Okay, ganyan ka lang.
Relax lang pa.
Sakit?
Wala na. Wala na masyado.
Wala na. Wala na? Hmm. Relax ka lang. Mm. Mm. Mm.
Ako, ako mga ano. Ako babali.
Okay lang yung pagkaka-steroid sa kanya kasi bakit ka mo? Buti itong pangalawang buwan na idala niya na kasi kung walang <laughs> steroid to at ganun ang ginawa ko, eh baka mga lambot ito.
Ito yung mangyayari sa akin pag ako nabagsak.
Tumaana, tama, tama pa rin yung steroids.
Ito, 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 tumata, ito tumatama.
Mm, tama pa rin yung steroids sa balikat niya hanggang ngayon. At least, ay ito, hindi na masakit ito. Teka, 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 teka.
Medyo mapailaban.
Huwag mo itigas.
Huwag may tigas.
Oh, hindi na siya masyadong masakit. Huwag mo itigas, tay.
Huwag mo ilaban.
Hmm. Tataas ko lang. Hindi ko naman pupwersahin. At least, napunit ko na yung capsulitis dito sa loob ng tube ng shoulder niya. Hindi na mabubuo yun. Kailangan, ang exercise na ituturo ko, gagawin niya. Okay, gagawin mo mamaya yun, tay, ha?
Oo.
Higa ka.
Baba mo yun.
Baba mo yung ulo mo, tay.
Hindi mo mababa. Baba po. Sa baba.
Baba mo lang yung ulo mo.
Sige, i-relax nyo lang, Papa.
Hmm. Ah, relax ka lang. Relax. Huwag mo ihirapan. Oh, relax. Mm. Mm. Sarado mo lang yung bibig mo, tay. Sarado mo.
Sarado ang bibig.
Hinga ka lang malalim. Exhale. Mm. O, ganyan ka lang. Tumunog? Madami?
Marami.
Okay. Ilan niyo pa? Baba mo nga konti. Okay. Yeah. Oo.
Humina yung lakad niya.
Mm.
Mm, nag-out of balance baga ho
Biglang-bigla po eh.
Oo.
siya.
Hindi naman ho dating ganyan eh.
I-ano mo ah.
Noong January lang ho yan.
Kung batake ng todo.
Noong January lang ho.
Yan.
January lang nag-start.
Nung makagaling ho siya sa abroad. Ay, galing po yan sa abroad sa bakasyon eh.
Mm.
Nabigla nga kami eh.
Ay, bigla, bigla, bigla kami.
Masakit ba, tatay? Relax ka lang. Ito.
Take it eh.
Kaya gilitin. Ano yung mahina sa kanya? Kaliwa, kanan?
Ano pa pag mahina sa inyong ano? Kal-
Ito, ito, ito.
Hindi.
hindi, yung
Sa paa.
Sa, sa legs.
Both, both side.
Both side.
Oh, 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 tama, tama, tayo, tayo, tayo.
May napupunit sa loob. Dito. Sakit yun eh. Kasi isang adjustment. Tapos i-align ko na lang. Kaya ginaganon. Okay. Yan na lang natin siya. Ah, session. Unti-unti. Kasi seventy-seven na siya, marupok na yung buto niya. Hindi ko pwedeng, hindi ko pwedeng
Yes, yun nga po ang sabi ng doktor.
Mm.
bilay ng bilay.
I-flex, oh.
Unti-unti lang po. Ha? Oo. Relax lang tayo. Relax lang. Yeah, relax. Sakit? Huwag mong ilaban.
Huwag niyo pong tigasan tayo.
Yan. Ganyan mo lang.
Isunod mo lang sa kanila.
Okay, kabila. Huwag mo ilaban tayo, ha? Huwag, huwag mo ilaban. Tayo, huwag mo, <laughs> huwag mo ilaban.
Huwag niyo ilaban papa. Huwag niyo itigas.
Relax lang.
Tinitigas niyo eh.
Ganyan mo lang.
Baka mabali yan lalo. Sige kayo. Pawiwilding mo pa yan.
Relax.
Relax lang po tayo.
Okay.
Upo tayo po.
Upo po. Yung tuhod niya masakit ang
Kamay po.
Ano?
Yan, ganyan lang tayo.
Kamay po.
Tuwid yung tuhod mo. Dito ang hawak. Yung sa tuhod, masakit. Yan. Higa tayo.
Baba ulo tayo, baba.
Baba mo yung ulo mo.
Tayo, baba ulo.
Sige, higa ka lang. Higa. <clears throat> Narinig mo?
Oo.
Isa pa. Baba mo yung ulo mo.
Baba ulo tayo.
Baba, baba. <clears throat> Isa pa. Baba mo.
Baba niyo pa pa yung ulo, baba.
Baba. Tayo, baba.
<clears throat> Okay. Lagutok, ang dami, ano?
Oo.
<laughs> Bye.
Kasi
Paupuin niyo. Tapos yung kamay.
Upo po.
kasi sir yan eh nahulog sa kanal. Kaya nag nag-frozen yung kanyang shoulder.
Ah.
Ari ang kanya, ari ang kanyang inano to sa
Na-dislocate po.
Relax lang.
pagkakahulog.
Mm-hmm. Na-dislocate. Pero lalakas na ulit yan yung kamay niya na. Unti-unti lang.
Relax lang po tayo.
Pinagtataka po namin, bakit agad big, mabilis
Relax lang po.
Pero, pero masakit eh, masakit.
na wala siya ng balanse, natumba na lang siya ng kanya.
Sige po.
Yun ang pinagtaka namin.
Hindi po ba bumaba yung potassium niya?
Hindi na. Kahit ano, hindi din maano ng doktor, hindi din malaman.
Na-trace?
Hindi rin nila matrace eh.
Pinatignan na yung pati mata, yung, yung, yung sa balanse sa, yung sa equilibrium sa utak.
Oo.
Pinatingnan ko din ay wala rin. Hindi.
Pati mata nga ho, eh, akin na rin pinaalis ang kanyang katarata.
Pati mata sa akin. Marami yung mga ano, pinalagyan na ng lens.
Saka ang mga pinalagyan ko na rin ng langis yung kanyang gasa inano ng steroid.
Mm.
Lahat nga ho yung ginagawa namin dahil nagtataka nga ho kami, walang makita eh. Dati tuloy na tuloy ho lumakad yan eh.
Sige.
Na,
Tayo, tayo ka. Tayo mo dyan.
this, ano lamang eh, by January nag-start siya.
Hmm. Yung ano, gusto niyo dito. Sige, lakad mo nga tayo. Gumaan.
Medyo nag-iba ang pakiramdam ko ngayon paglakad.
Oo, sige. Alis mo dyan. Palakarin mo dyan. Bumilis. Malaki ang naging ano, improvement.
May, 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 may pinagbago na.
Sige. Maraming salamat po.